Good morning po sa inyong lahat. Uh, nandito kami. Nandito ako sa tabing dagat. Magtatambay-tambay muna. Medyo nakaka-relax pag ganito. Uh, nga pala po, bagong umaga, bagong pag-asa. Pupunta kami ngayon sa ano, Christmas party namin ng Toda. Makikilahok po tayo dun ngayon at eh, sana maging masaya po silang lahat. Pati na po ako. At uh, maging maayos po ang lahat na maghapon namin ngayon, puro kasiyahan lang. Dito po, kita nyo, ang ganda ng view. <laughs> Merry Christmas po sa inyong lahat ha. Let's go, tara, punta na tayo. Umpisa na ng araw namin ngayon. Na sa aming Christmas party, yung dalawa oh. Ayan. Tingin naman kayong dalawa. Ayan. Kakatay po kami ng manok ngayon. Mamaya pa yung kambing. Puntahan natin si Ayan.
Ulam.
Oh, pang-almusal naman namin.
Almusal namin.
Pang-almusal namin. Oh. Mamaya pa yung mga kasama namin dito eh, pupunta eh. Kaya tayo na muna.
Mamaligalig.
<laughs> Maliligalig yan. Yan si Madam. Nagagawa ice candy oh.
Yellow po.
Ah, ay, oh, yelo pala.
<laughs> Yellow ice candy puti.
<laughs> Ice candy puti. Asawa po nung may bahay dito ng aming kat, ka, ano, katoda. Dito namin bininyo. Ayan.
Doon.
Ito po, dumating na ang aming magiging chairman ngayong twenty twenty-five.
Ay, padi... Padidiin ko.
Ayan po, ayan, isa naming member na nag-iisa naming babae sa toda namin.
Ching lili waila, ching ni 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 ni, ching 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 ching.
<laughs> Ayan. Ayan po yung nag-iisa naming babae na member.
Hi! Good morning, madlang people.
Ayan, dumating na si Alan. Ayan.
What's up?
<laughs> Ayan. Andiyan sila. Ano daw yan?
Ha? Yung ating tent na gagamitin. Ngayon pa sana ako.
Oo.
Parado.
Bumara, nagbara? Oo. Gagamitin namin tent. Dito kami sa tabi ng dagat.
Ngayon pa sana eh.
Sira kasi yung ano, binagyo yung binugas yung isang tent namin, nabigay nung ay bukal. Pwede mang yan. Ay gagawin pa. Uh, Christmas party na.
Tulong-tulong. Tulong-tulong ang lahat. Wala pa rin ang iba eh. Nag-aakutan pa lang na ano. Okay. Ito ang biyanan ni Dondon. O, ayan. Tsaka baby ni Dondon. Dito kasi ginanap sa bahay ni Dondon ang aming uh, Christmas party.
Doon, dali ka. Mataas-taas ka eh.
Nakuha niyo na Don?
Wala pa nga eh. Tatawagan ko muna.
Eh, si Dio.
Tatawagan ko muna. Taas eh.
O yan, si Dio. Dumating na rin.
Oy, doon! Taas mo na rin ng may taas. Mat kailangan mataas eh.
O yan.
Oh.
Taas nila.
Taas eh. Pagkabila kayong ano, para mataas. Doon ka pa rin doon, doon sa kabila.
Yan.
Hindi, taas eh.
Yun. Yan na din. Aming uh, venue. Yan po sana ikakabit namin kay Manong Eddie, kay Bukal Eddie Mangyan. Eh, nagiba po ng bagyo yung ano, yung bakal, kaya pinapagawa pa uli namin yung bakal. Kaya kinuha namin yung tent na isa para magamit namin dito sa Christmas party. Ayan, at eh, pag-iisipan ko saan ito ilalagay si Trapal ni Manong Eddie para malakalilom din. Si Picoy, ang aming katropa, member ng Toda. Dumating na. Ayan, si Bajon, dumating. Ayan, si Richard, nadali na oh. Solo-solo flight yan.
Pumirma ko muna din ba dyan, oh?
Pag-almusal na itong mga to. Pagod!
Pagod po.
Ang Boss Mario.
Pahinga muna.
Ayan. Leo. Ano sir? Ito ang aming chef dito. Ayan. Si Boss Aye. Ayan. Ano Nel?
Ha?
Ano tayo?
Mausok!
Mausok!
Popogi! Okay ba kayo dyan? <laughs>
Ito, kamay-kamay ang balat, oh.
Okay ba?
Ito si Kwan, ito si yung dati kong nakilala nyo, si Hukugan. Ito, ito yung dati si Hukugan.
Ayan.
Medyo may edad na. Oo, may edad na, kaya nag-retiro na.
Ah, ah. Di ba yun daw isang tulyasi?
Ay, nakalimutan ko.
Abay na ko.
Kunin mo na, Juban.
Oo.
Hindi makapal siya, no? Si Kadagol, dahil ginagawa dun.
Eh tayo lang!
Dali lang yun.
Mantika lang yan eh. Ano to? Parang ano.
Alin?
Si Master ang nakakaalam niyan.
Master Sardinas. Kanin namin. Abot yan hanggang hapon ano?
Ano?
Ha?
Sabi ko yun, di ba, ba din maluto eh.
<laughs> Ay, biyasa, nagluto. Ayan, nag-aayos na po sila nung ano. Mga bata, oh. Ayan, nag-aayos sila ng plato.
Ano? Ha? Hindi ko sampalok.
Asawa ni Ronnie, nandito rin.
Mamaya daw sila dito. Sabi ko mga paano kayo.
Ayan.
Oh. Kupon nga pala yun. May... Buti nga inabot namin eh.
Ayan. Ayan, si Mel. Oh, may video okay pa kami. Galing kay Doc Queen. Ayan, yung mga regalo ng mga tumulong na politiko. Regalo ng mga tumulong na politiko sa amin. Ayan, si ano, Chuli.
Happy Anib.
Ayan.
Ay, wala abot na kasi no.
Hindi, yan naman eh. Ba't ka naman mag-aakit pa dyan?
Oo. Ano? Ayos yan. Maganda.
Oh. Kaya sabi ito, pagkain.
Ayan. Ayan. Hihintay kami ng aming mga kasama rito. Okay.
Merry Christmas!
Kasama po namin yung asawa ni Alan.
Sa Pobse Toda.
Uh, katoda namin. Yan. Ayan, si Totoy, kasama uli namin. Ayan na po. Ayan, ayan, dami nila yung pagkain namin.
Kala mo kang pag...
Hinihintay na lang po namin yung mga kasamahan namin.
Meron sa inyo Gigi. Yung
Christmas party namin ng pobse toda. Nandito kami ngayon. Dito yung lugar namin sa Barangay siyete. Ayan o. Dito po yung venue namin. Ayan. Ayan po.
Kunwari mag-iingay tayo.
Ayan.
Tayo.
Ayan sila. Asawa ni Mio. Asawa ni Alan.
Merry Christmas! Merry Christmas!
Ayan. Ayan sila.
Merry Christmas!
Last game ba kayo to? Ha? Last game kayo?
Oh, ayan na.
Hi! Merry Christmas everyone!
Ayan.
Merry Christmas!
Okay.
Kita ba ako dyan?
Okay.
Sige lang. Oh, nakahabol.
Nakahabol.
Medyo na-busy.
Ayan. Kain kayo.
Kain, kain. Kaya plato.
Oh. Tibay, oh, tibay. Oh.
Oh, kain muna.
Sige. Kain kayo.
Babiyahe pa yung mga yan.
Pala ito.
Punta pang Abra yan.
Kaya nga.
Oh,
Yun. Isang magandang hapon po sa ating lahat. At sa unang bisita natin, ating Konsehal Armada.
Yan.
Maraming salamat po sa inyong pagpunta.
Uh,
Ay, salamat, salamat.
At bago po natin siya muna pakainin, ay bibigyan muna natin siya ng isang pagkakataon para magkaroon ng mensahe sa atin. Kung ano yung pwede niyang sabihin.
yun.
Gawan, kaya mo bahala.
Maraming salamat at uh, kami ay nakaabot, bagamat huli. Una, siyempre sa lahat, ako ay uh, saludo sa inyo sa anniversary ng uh, TODA sa Barangay siyete.
Dito ka, dito ka.
Sapagkat uh, kayo po ay lumalaban ng patas. Yan, saludo po ako sa inyo sa hamon ng buhay na tayo ay isang kaakibat ng ating gobyerno na sa ikaunlad, katulong tayo. Kaya saludo ko sa inyo, binabati ko, binabati ko kayo. At uh, una, siyempre, ako yung papakilala na rin. At uh, salamat sa imbitasyon. Uh, kay Kuya John, maraming salamat sa inyo, sa mga kaibigan ko dyan, na ako po ay uh, papalaot sa politika, na ako po ay uh, dati rin naglingkod sa barangay at nagnanais na makapaglingkod sa bayan ng Mamburao. Ako po si Etet Ariola at uh, inspirasyon ko po kayo, nawa ay maging inspirasyon niyo rin ako. Ako po ay, uh, kaya ang pagbabago po, ito po ay uh, nagbubuha, nagmumula sa bawat isa sa atin. Kaya po tayo ay magtulungan, tayo po ay uh, uh, ipairal po natin ang ating pagkakaisa. At uh, para po maabot natin ang ating pangarap sa ating bayan ng Mamburao. Muli, uh, Etet Ariola po, maglilingkod ng tapat at maayos sa bayan. God bless po, pagpalain po kayo.
Habol!
Habol, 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 habol.
Habol, habol. Thank you, thank you.
Okay. May biyahe pa itong mga ito eh.
Abra pa kami.
Abra.
Abra pa, abra pa ang biyahe.
Katatapos na namin mag-set up ng sawmill.
Samuel. Kain tayo, Kuya Jun.
Ay, sasamantalin ko na po ang pagkakataon para nandito na rin lang po ang ating kagawad.
Konsehal, konsehal, konsehal.
Hmm.
Ay,
Maligayang Pasko sa Toda ng Barangay siyete. Social Eboy. Uh, taga naman lagi nakasuporta sa Toda. Maraming salamat.
Okay, okay.
bigyan po natin ng isang
Lahat ng mga katoda. At yun, tayo naman ay nakatatlong taon na, magtatatlong taon na nakaupo. At bilang chairman ng Committee on Transportation, so hindi naman tayo nagpapabaya. At maaaring alam ko may pagkukulang pa, kaya tayo lalaban pa. Sabi nga nila, pag kulang pa, ay di pwede pa lumaban, ano. So yun, tayo ay sa TODA, ay sa Committee on Transportation, tayo ay nakatatlong uh, ordinansa. At siyempre, ang ordinansa naman ay hindi natin maisagawa ng tayo lamang, ano, ng tayo lamang isa. Siyempre, kasama ang walong konsehal at ang mga ex-officio, kasama ang Vice Mayor, at ganoon din ang ating uh, Mayor Litria, ano. Na siyempre, wala namang ordinansa na may papasa na hindi kasama ang buong council at uh, buong liderato ng lokal na pamahalaan ng uh, Mamburao.
At yun, tuloy-tuloy lang. Uh, tayo ay mag-ingat, ingat lagi sa biyahe. Dahil alam niyo naman may naghihintay sa inyo ang inyong mga mahal sa buhay at yan ang ating pamilya. Ano? Ingat-ingat tayo sa lansangan. At siyempre, ganoon din, ingatan din natin ang ating mga mananakay, ano, na talaga mga nagbibigay sa atin ng biyaya. Siyempre, ang pagdami ng mananakay, di pagdami ng biyaya. At lagi nandiyan lang ang inyong lingkod, Konsehal Eboy Abileta Villaflores, na patuloy lang at gagawin pa kung anong mararapat pang gawin. At ihingi pa ng kaunting kahilingan sa na sana'y pagbigyan pang muli. Alam ko naman, lalo-lalo na nagulat ako, tagang uh, panlima ako dito sa Barangay siyete. At mula naman noon ay tayo'y hindi lang ngayon, kung saan sadya na tayo lagi nandito. Tatlong taon ako nakaupo, tatlong taon din tayo nandito sa Toda ng siyete at sa lahat ng uh, asosasyon ng Barangay siyete. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. So nandito lang po ang inyong lingkod. Uh, ating uh,
Esperanza.
Sige.
Oh.
Kasama namin si Doc Win ngayong gabi.
two hundred, three hundred ang makasidan.
Ayan.
Oh, Esperanza, Esperanza.
Ayan.
Oo. Oh, may mga senior na kasama.
Kasama namin sa tropa si Doc Win.
Hello, magandang gabi. Merry Christmas.
Unang gusto kong bumunot na lima.
Ako!
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Oh, isa pa.
Apat.
Oh, ito na.
Oh, lima, lima. Oh, lima kayo. Lima. Ronnie bunot. Isa.
Bukya ito, bukya.
Bukya, bukya.
Papaliwanag ko lang ha. Yung makukuha nyo number na wala dito sa ating regalo, sorry ha, sorry. Sorry. Kaya ito ipalabunutan, hindi lahat ng number dito ay magkakaroon. Ha? Meron dito password din at may malas din. Bunot eh.
Hindi ko ano mabunot namin number dito.
Mag-hi ka, mag-hi ka, mag-hi ka, mag-hi ka. Hi, mag-hi ka.
Okay lang yan, number naman eh. Number naman eh. Sino pa? Tatlo na. Tatlo, isa. Yes, yes.
Yan!
Bingbing naman eh.
Bingbing naman kasi.
Bang, bang to the moon.
Hindi ko hanapin to.
Yan na!
Ano mabunot namin dito?
Relax. Low, low.
Isa pa, lima.
Mamaya ka na. Nandito ko lang naman eh. Okay. Lima na nakabunot. Lima. Anong number ito? Number sixteen.
Oh.
Hanapin number sixteen dyan.
Ito yung number ni Doctor Queen.
Hindi, May number po yan. May mga number six, may mga number po yung ating regalo. Number sixteen. Wala po tayong ano eh, wala po tayong pentel pen. Kaya ballpen lang pinasulat ko dyan. Number sixteen, number sixteen.
Secret.
Saan ang number nito?
Ito, dito, dito, Teka, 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 teka.
sixteen!
Isa muna, isa, isa muna, isa, isa muna, isa, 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 isa. Okay, number sixteen. Paring Rone, lapit, lapit. Number sixteen, number one, unang bola natin, number sixteen. Mapupunta kay Paring Rone, number sixteen.
Laki.
Okay, okay, number two. Pangalawa. Number twenty-three. Hanapin natin. Number eighteen.
Sino daw eighteen? Sino daw
Sino nakabunot ng number eighteen? Sino?
Yung eighteen ka? Wala naman.
Bumulot kasi si Kuya
Si Bing, si Bing, si Bing.
Ano ang number niyan?
Hindi, hindi.
Hindi.
Hindi daw bumunot.
Sino bumunot? Sino bumunot?
Bumunot kasi siya.
Number seventeen.
Ayan. May number two ah.
Meron yan, meron yan. May number yan. Hanapin nyo lang. Meron yan, meron yan. Hanapin nyo.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.